Inyo. Huwag ho tayong tumigil, magdasal at ipaglaban si Tatay uh, Digong. At gaya po ng uh, sinabi ko kanina sa una, uh, kung sincere po ang ating uh, Pangulo ngayon sa reconciliation kay uh, Duterte family, ako po'y nakikiusap, kung sincere ka, ibalik mo muna si Tatay Digong dito. Kung kaya mong ipadala ng labing apat na oras si Tatay Digong, kaya mo ring ipauwi rito sa lalong madaling panahon. Matanda na po si Tatay Digong, eighty years old na po siya. May mga karamdaman na po siya. Dito po siya dapat sa ating bayan. Gusto na lang po niya manungkulan sa Davao bilang mayor at nanalo po siya mayor ng Davao City. Patuloy po nating ipaglaban at ipagdasal si Tatay Digong. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, madaling tandaan ang go.
Ang lagay niya, hindi pa nga nakaboto yan. Hindi pa nga nakaboto, landslide siya.
Anong tawag sa mahilig sa alak?
six hundred, six hundred twenty-five thousand.
Lasing! Hoy, mga lasenggo, huwag kayong magmaneho pag nakainom. Delikado yan. Ako na naman maalala nyo pag kayo ay na... Oh, kita nyo.
Landslide victory.
Oh, kita nyo? Oh, madaling tandaan. <laughs> Anong paborito nating araw? Ling! Oh, kita nyo? Ano, wala na si Phillip Salvador. Umuwi na. Dito yun kanina. Alam nyo ba anong paborito hotel ni Phillip Salvador? Salamat po. Mga taga Maynila, salamat po. And of course, no, congratulations kay Mayor Isko at uh, Vice Mayor Chi Atienza sa inyong uh, pag, uh, pagpanalo. At salamat sa inyong uh, uh, pagkakataon na makapagserbisyo muli sa loob po ng uh, susunod na anim na taon po sa inyo. Hindi hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay nyo. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Dahil bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino po. At meron lang po akong paalala sa inyo, sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, ay gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyo lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Maraming salamat po. Mga minamahal kong kababayan, mahal na mahal na mahal ko kayo lahat. Maraming salamat po. Sino mga taga Mindanao dito? Maayong hapon, mga Bisaya. Maayong hapon. Assalamualaikum sa mga kapatid ko Muslim. Mga Bisayas, taga Bisayas, sino? Ilonggo. Lente, mga parente ko na ba Ilonggo? Damo ko sa parente mga Ilonggo. Lahat ng Ilonggo, pinsan ko. Kasi ang tawag sa inyo, Ilonggo, ang pangalan ko, Bong Go. Sino waray sa inyo?
Ako rin, waray, waray kwarta. Waray upay. Salamat sa Samar, sa Leyte, number one ako doon. Salamat sa inyo. At sa mga taga Luzon, N C R, salamat po sa inyo. Number one po ako sa buong Pilipinas. Number one po kayo sa puso ni Senator Kuya Bong Go. Salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayong lahat dito po sa Manila. Salamat po. Salamat po. Thank you.
Muli, pasalamatan natin Senator Bong Go! Alright, picture taking lang, Senator Bong, with uh, the officials, and then after that, uh, picture taking also sa lahat. Okay? Picture taking muna tayo. Isang picture lang muna. Sir. Okay. Okay, tayo lahat, tayo lahat, para makita kayo. Ayan. Dito ka, boy. Dito ka. Okay? Okay, ready?
Oo, dapat naka
Wala, wala muna, wala. Five, four, three, two, and one. Heart sign lahat, heart sign. Pakita nyo, heart sign. Five, four, three, two, and one. Thank you. Muli, maraming maraming salamat, Senator Bong Go. Senator Bong, yan yung binigay na ambulansya ninyo. Ayan, pa-picture daw siya sa ambulansya.